Hello! Welcome to Virgo Philippines. So, ito yung reading natin for Virgo, Sun, Moon, Rising, Venus, Jupiter, Virgo. Take only what resonates. So, by the way, itong reading na ito ay para sa mga Virgo uh, dealing with their soulmate or twin flame. Take only what resonates. Sa mga gusto magpabook ng personal reading, ito yung details para doon. I-check mo na lang ako sa TikTok, Facebook page, Gmail. Ayan, dyan mo ko pwedeng makontak. May admin ako na mag-a-assist sa inyo. If you are willing to wait, guys, maraming nagpapabook ngayon. So, if you are willing to wait, feel free na i-message ako dyan. Sa Facebook page, hindi mo ako agad ma-search. So, ang uh, I highly suggest yung hashtag ang i-search mo. Tarot reading, si Jing Tarot Reader ang nagbibigay ng tarot readings. Ako po, astrological reading, palm reading ang available sa akin. At yeah, let's start. This is for the sign of Virgo. Twin Flame Soulmate reading to, guys. Kung hindi ka nakaka-relate, wag mong pilitin. Sa TikTok namin, yung TikTok Unipri. Ayan, dyan mo ako pwedeng, pwede ka maka-avail ng mga product na available sa amin, mga lucky charm, pampaswerte. Yung mga evil eye na ganito. Ayan, mga ginagawa naming bracelet. Uh, bless and cleanse lahat yan, guys. Na-charge din yan through full moon. And yung iba ay gamit ang other crystals like selenite. So I'm using those to charge the crystals. So definitely pag ginamit mo yan ay mas madali mo na ma-manifest yung mga bagay na gusto mong dumating sa buhay mo. So, hindi ko to kukunin. I will just take this two. The Hermit, yeah, this is you, Virgo, the Four of Pentacles. Kunin na rin natin yung sa side ng person mo, yung twin flame mo, soulmate mo. Person nakakonect na Virgo, soulmate, twin flame, please, spirit guides, angel guides. Also, check mo yung, so, yung sign mo ng Sun, Moon, Rising, Venus, Jupiter. Dahil maaaring yun yung magbigay ng messages para sa'yo. Okay, this is for the sign of Virgo, Sun, Moon, Rising, Venus, Jupiter, Virgos. Okay, let's start. Messages for Virgo. Five of Pentacles, Ten of Pentacles, Two of Pentacles, Ace of Pentacles at the bottom of the deck. So with the Hermit, nakikita natin, I mean, you're being a Virgo ngayon. Pwedeng hindi ka nakikipag-connect, communicate with dito sa person na to. I feel like you're focusing on dito sa mga I mean, mind over mat, uh, mind over heart, and kung ano yung mas importante ngayon sa utak mo, yun ang focus mo, priorities mo, et cetera. With the Four of Pentacles, I feel like you're focusing on yourself. Uh, pagdating sa connection na ito, pwedeng nagfo-focus ka sa financial and mga bagay na dapat mong like, nakikita natin kinikimkim mo kung ano man itong emotion mo for this person. And with the Hermit, I feel like hindi mo kayang i-open up sa kanya dahil una sa lahat, pwedeng may mga bagay na dapat isaalang-alang, yung pagiging professional, mga legal na usapin. Yung iba sa inyo, you are someone na hindi basta-basta pwedeng mag-open up dahil sa mga maraming dahilan na nasa isip mo ngayon with the Ace of Swords, ano? And I feel like you do have a lot of responsibility with the Ten of Wands. Marami kang responsibilidad. Gustuhin mo man tumulong or makipag-communicate connection dito sa person na to with the Six of Pentacles, the Two of Swords. Kailangan mong magdesisyon at kailangan mong piliin ang pamilya with the Ten of Cups. This is family. So, the Two of Swords showing to me as a decision. So, I don't know kung ikaw ba'y pamilyado or yung person mo ay pamilyado. There's the, that kind of energy or maybe may usaping pamilya na involved dito. Okay? And what's with the Four of Pentacles, the Hermit? Yeah, and nakikita natin nasasaktan ka dito sa bagay na ito. Let me just move this crystal. So, nasasaktan ka sa bagay na ito. Um, the Four of Wands, you might be married or yung person na ito might be married. So, the Ten of Swords, parang feeling mo kailangan mo mag, kailangan mong i-end, kailangan mo kalimutan kung ano man yung spiritual or emotional na nararamdaman mo sa person na to dahil hindi pwede. That kind of energy. Okay, let's move on to the emotions na nararamdaman ninyo para sa isa't isa for a twin flame reading. Guys, I do also have synastry reading, compatibility reading. If you want to know if soulmate mo ba yung tao, twin flame mo ba tao, basta alam mo yung details niya, I can do that. Doon sa, um, anong tawag dito? Facebook page namin. Pwede kang mag-inquire doon. And or, kung gusto, anong gusto mo, gusto mo bang malaman kung ano yung purpose ng taong to, ba't ito nasa buhay mo? I, I can tell that. We just, just message us there. Ano yung mga gustong malaman. The Four of Wands, the Her Hierophant, Wheel of Fortune, Queen of Swords, and uh, Eight of Wands. Anong emosyon ng taong ito para sa'yo? For the sign of Virgo, Twin Flame, Soulmate reading. Three of Swords, the Chariot, uh, King and Queen of Wands, yeah.
Meron tayong partner card dito, which is the King and Queen, sabay pa lumabas, and the High Priestess. Okay, this is really a soulmate connection. Alam mo yan. Alam mo yan. Kaya ka nandito, alam mo na soulmate kayo. Hindi, ito yung mga nanonood sa akin. Well, I don't know if this is you, but if this is not you, okay lang din naman. Pero alam mo na matagal na na soulmate kayo, twin flame kayo ng person na to. Or, pwedeng recently lang, basta nandun na yung idea na alam mo siya ay something na spiritually connected kayo. Basta nandun na yung idea. Hindi yung ngayon ka palang kay question, ano ba, twin flame ba kami? Soulmate ba kami? So, sa nakikita natin, pwedeng alam mo na, ramdam mo na. And with the Wheel of Fortune, pwedeng nabago yung iba sa inyo, yung paniniwala mo regarding traditional or spiritual na paniniwala, uh, maybe ba dahil sa malaki ang naging influence ng taong ito sa'yo or ng connection ninyo. Sa ngayon, kina-cut off mo yung paniniwala na sabihin na natin if you are someone na traditional, naniniwala ka sa, sa paniniwalang kasal, ganyan, et cetera. Kasi you know, we are in the Philippines and also uh, yung majority ng ating um, uh, mga tao dito ay Catholic. So, regarding dito, naniniwala talaga sa usaping kasal na pag once na kinasal, pinagbuklod, uh, pinagbuklod, ay hindi na pwedeng paghiwalayin. So, might be in the past, that is the that kind of mindset. Or if ever, na alam mo naman na possible pa rin naman yung paghihiwalay, nandun yung, nandun yung pinahahalagahan mo, yung marriage, yung usapin na yon, no? As much as possible, especially if you do have experience in the past, or yung may mga kakilala ka naka-experience ng separation and you don't want that to happen in your life. And ngayon, medyo nababago yung paniniwala mo regarding marriage, regarding family, sa ngayon, dahil dito sa person na to. Some of you, there are chances na pwedeng lagi ka nakamasid dito sa person na to, may mga bas may mga binabasa ka like books or maybe things in the internet that is like lalong nakakatulong or lalong nakaka pagpaigting sa paniniwala mo regarding sa connection ninyo ng person na ito. And you do like this person. Actually, um, ang nakikita natin dito, ayaw mo siyang mawala or ayaw mo siyang, I mean, you want to see this person sa harapan ng altar. You want to be married with this person. Pero paano? Yan, spiritually connected kayo, pero paano? So, nakikita natin, kina-cut off mo yung person na to. Yung, pero yung paniniwala mo sa ngayon, unti-unti na nagkakaroon ng trust sa connection. Like, maybe you're trusting the the process sa connection ninyo na kung talagang kami soulmate, kung talagang kami twin flame, time will come. Eventually, mangyayari yung mga uh, para sa amin. Okay? So, you're just trusting the process. Three of Swords, nasasaktan itong person na to with the Chariot sa pag-alis, sa pag-iwas mo, sa pag-cut off mo sa kanya. With the King and Queen of Wands, I feel like this person also believes na, nagka, na may connection sa inyo.
Na pwedeng naniniwala siya na both of you are, in a, I mean, hindi lang ikaw yung naniniwala. I feel like this person naniniwala din siya. Masyado rin siyang, ano, uh, focus sa money or finances ngayon. Yung finances niya is nagfa-fluctuate, okay? Like, this person needs someone na magmamanage ng kanyang um, money, resources, and savings na marunong. Kasi ngayon nakakita tayo ng fluctuation. Pwedeng ikaw yung magaling pagdating doon, pagmamanage ng money, kaya mong, kaya mong pigilan ng sarili mo or alam mo kung paano ang mag-ipon. And then this person, pwedeng marunong din naman. The, the problem is that pwedeng there's a lot of reason kung bakit malakas siya kumita ng pera pero pero mabilis din nawawala or na nauubos. So there's fluctuation pagdating sa finances. And I feel like, alam mo, ganun talaga ang twin flame and or, I mean, the twin flame soulmate connection. You complement each other. Kung ano yung mga bagay na malakas siya or magaling siya, yun naman yung kahinaan mo. And pwedeng yung kahinaan mo ay yung kalakasan mo, yun naman yung kahinaan niya. So kung siya magaling siya kumita ng pera, pwedeng ikaw magaling ka mag-ipon. Okay? Magaling ka mag-manage. Magaling ka maghawak ng, um, ng finances. Alam, siya marunong siya magpalago, ikaw kaya mong um, patagalin. Okay? And mas, mas ma-invest ito sa mas better na opportunity. Parang ganon. Well, more on like ang nakikita natin, although this is a spiritual soulmate and twin flame connection. Ah, wait lang guys. Okay, sorry about that. Well, <laughs> kumuha lang ako ng tissue. I'm, I'm doing a foot. Ano kasi eh, nakababad yung aking paa na. Nagfo-foot bath ako ngayon while doing the reading. And, yeah. <sighs> Anyway, so yun. Yung person na ito is nakakompliment ninyo ang isa't isa and I, I can see a lot, a huge transformation. Kung may ending man na nararamdaman ka ngayon with the Ten of Swords, I feel like ending ito sa iyong sarili. Yun nga, regarding sa paniniwala mo, sa nakalakihan mo, sa, sa matagal mo nang pinaniwala sa sarili mo. So there's a lot of changes regarding that. I feel like um, yung iba sa inyo, if you are already committed, ayan, halimbawa may karelasyon ka, iniisip mo pakasalan tong taong to, pwede ngayon, malaking pagbabago na yung pag-iisip mo regarding dito. Parang ayaw mo na, parang ganun.
Kasi nga na, nabago yung paniniwala mo regarding marriage eh. So what will happen in the future for the both of you? In the near future para sa inyong dalawa. For the sign of Virgo, Sun, Moon, Rising, Venus, Jupiter, Virgo. This is for the sign of Virgo. Dealing with their twin flame soulmate reading. Please, spirit guys, angel guys, anong meron sa mga Virgos? Para sa mga Virgos, take only what resonates. Pa-comment ako dyan, guys. Sobrang love ko yung mga comment ninyo. Pag wala akong ginagawa talaga bago ako mag... Pag nagpapaantok ako yan, nanonood or nagbabasa-basa ako ng comment. Lalo sa Facebook page, guys, nakikipag-interact talaga ako doon. Natutuwa ako kasi nakikita ko yung mga, ano ninyo, um, profile ninyo, yung mga picture ninyo, mga ngiti ninyo. Wow, nakakatuwa naman ito. <laughs> Kaya ganun, mas, mas nakaka-connect ako sa inyo. So, parang nagiging friend ko na rin kayo in a way. Kaya, kahit Facebook page yun, guys, ako masyado akong private na tao. Pero yung Facebook page, yun yung pinaka nakikita kong parang friends, friends list ko na. So, natutuwa ako. No? Yan, the Lovers is here. The King of Cups. Okay. Two of Wands and the Ten of Cups. Okay. Mm. Page of Cups. Bottom of the deck is the King of Pentacles. No, I want to get one more. Hindi ako satisfied doon. Okay. I really do love this. Wow. One more card. One more card. Hey, dalawa. Bottom of the deck is the Nine of Wands. The Star. The Two of Swords. Um, actually, nakakita ko ng plano sa'yo. I mean, kahit anong gawin mong iwas pagka-cut off dito sa person na to, I can see reconciliation sa inyong dalawa. Hindi mo maalis sa isip mo na gusto mo to eh. Gusto mo yung tao, gusto mo yung connection ninyo. I mean, kahit anong klaseng deny ang gawin mo, nakakita ko ng Thumbtacks. I don't know if recently lang, nagbili ka ba ng Thumbtacks or may something kang inisip na lalagyan mo ng Thumbtacks whatsoever. Anyway, may kinalaman sa Thumbtacks or alam mo yung ano, <laughs> i-repair sa sofa. I don't, I don't know not particularly, but I, I, I just saw this parang pag magre-repair ka kasi ng sofa, medyo may parang pako na medyo mas malaki ng konti sa Thumbtacks. Anyway, this could be your reading. Pwedeng may mga bagay kang inisip or ginawa na may kinalaman doon recently. You do have the Two of Wands. So nakakita tayo dito ng plano in the near future sa'yo to make change sa, sa buhay mo. And I feel like malaking pagbabago in the near future kasi nakita tayo ng reconciliation, reunion dito sa taong to. I can see a Page of Cups, mal- malaki ang involvement ng children or a child sa particular na connection ninyo na person na to. And alam mo, hindi kayo pwedeng ipagbuklo din. Kayo ang sinasabi na nating itinadhana. So kahit pa sabihin na natin may marriage na involved, alam mo yung marriage, yung kasal, tao lang gumawa niyan. Pero yung kasal or yung pinag, yung Tinadhana or Panginoon or Diyos, the universe, whatever you believe in, yung talagang itinadhana para sa'yo or nakalaan para sa'yo, na bago ka palang ipinanganak ay siya na, ito yun. Okay? Marriage, you can be married to anyone or anywho na gustuhin mo sa buhay mo, pero iba pa rin ang talagang para sa'yo. And in the near, in the near future, I mean, I can see the eclipse here, the moon, nakakita tayo ng eclipse dito, malapit na. Malapit na. Naranasan nyo yung eclipse, I feel like may pag-uusap kayo regarding the moon, regarding the sun, regarding the eclipse, and hindi nyo maiiwa. Alam mo, yung relationship na soulmate, those are relationship na pwedeng may kinalaman sa love. But yung relationship ng twin flame, may kinalaman kay God's, sa God's purpose. So you do have a purpose in this world. You have to do that purpose. Okay? And mas magagawa mo yung purpose na yon with the use, with, with, with the help of this person. This is soulmate and twin flame. So, ito, yung twin flame na part, they have different purpose. Alam mo, sa totoo lang, kung ako, ayoko talaga magkaroon ng twin flame. Ayoko ng may twin flame. I mean, yung, hindi magkaroon kasi hindi naman yun mapipilit. If you do have a twin flame, meron ka talagang twin flame. Wala tayong magagawa doon. Okay? But, mahirap ang twin flame connection. Mahirap, hindi mo gugustuhin. Parang teleserye na may kasamang napakatagal na, alam mo yung kung natatagalan ka sa series ng, ano, ng, anong tawag nun? Panday ba yon? Hindi kasi ako pa nanonood ng T V eh. Basta kay Coco Martin. <laughs> Feeling ko hindi siya Panday. <laughs> Malakas ang, malakas ang feeling ko hindi Panday ang title. But anyway, yung kay Coco Martin, napakatagal ng series nun. Ganon doon ang Twin Flame Connection. Ang sobrang tagal ng connection na ito. Na parang ang hirap ipu-, i-push, ang hirap whatsoever. But, but napaka-intense, napaka-intense. Ayan, no? The Lovers, but this is showing to me is Adan and Eva. And this is something na parang itinadhana. This is Adan and Eva energy, a story, whatever your religion is. Ito, uh, sa mga hindi nakakaalam kasi sa astrological uh, matter or usaping astrology, meron tinatawag na si Black Moon Lilith. Si Black Moon Lilith or si Lilith, ang story niyan ay bago si Eva, si Adan talaga ay merong ibinigay sa kanya, which is Lilith. Kaya lang si Lilith, ayaw niya magpasakop kay Adan. So, ang nangyari is umalis siya or Uh, yeah, nagre- naging rebellious itong si Lilith and yun nga, umalis siya sa Garden of Eden and si Eva ang inilaan na para kay Adan. So, might be dito sa connection ninyo, there's this Lilith person na nagiging involved sa connection kung bakit hindi pwedeng i-push through pa ito sa ngayon. Pero si Lilith is not just a person na parang inilagay lang dyan panggulo, but rather may mga lesson ka rin dapat matutunan dito kay Lilith na ito. And maybe that is the lesson that you are learning right now sa connection ninyo. Okay? So anyway, in the future, I can see uh, reconciliation, reunion sa inyong dalawa. There's a lot, family will be involved. And alam mo, ang twin flame connection never magiging against ang pamilya dahil kahit, sa, kahit sila, mararamdaman nila kung ano yung connection na meron sa inyong dalawa at kung bakit gugustuhin nila na ma- ma-push through itong connection na ito kahit pa it involves um, maybe a child or maybe if if it kahit pa it involves marriage, no, mas gugustuhin nila yung other person or it I mean this twin flame connection or soulmate connection, kasi kahit sila mararamdaman nila ay mal- nagkamali ka lang. Oo nga, ito talaga yung taong para sa'yo. Ayan, mararamdaman nila, people around you. And then pwedeng in the past, nasasabihan na kayo, bagay kayo. Kasi kahit yung mga tao, mga kaibigan ninyo, mararamdaman nila eh. Pag magkasama kayo, oy parang iba. May chemistry. Oy bagay kayo. Parang magkahawig kayo. May mga ganong, may mga ganong ano, may mga ganong usapin. Especially, especially sa twin flame connection, guys. Especially sa twin flame connection. And nakit, nakakakita na ako ng mga twin flame connection and pag tinignan mo sila, para talaga silang magkamukha, para silang iisang tao lang. Okay? So that is it for now. Thank you for watching. I love you all and bye-bye.